Assalamualaikum, Ustad. Tatanong ko lang po kasi ang alam ko, yung mga mahal natin sa buhay na namatay na, hindi na sila pwedeng ipagduwa. Lalo na hindi sila Muslim. Pero may narinig po ako na pwede daw po silang ipagduwa na gabayan sila sa pagka-Muslim. Totoo po ba yan?
Ito na nga, nasagutin natin. <laughs> Nire-react agad eh.
Okay lang yan.
Okay. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, bago natin sagutin mga kapatid, i-welcome natin yung mga champion ng mashallah basketball, ang JDC, no? JDC at saka ng dalawang ano, mashallah, oh.
Dalawang games.
Okay, malakas at masisiba itong mga <laughs> group ng GDC. Anyway, regarding sa katanungan niya, ang tanong is, di ba? Ang tanong mo is para sa namatay na hindi Muslim, right? Okay. So, pag ang isang tao na namatay na hindi Muslim, wala na, tapos na sa kanya. Kumbaga, wala nang anumang dapat na gawin ng isang Muslim na buhay pa para sa kanya. Dahil tapos na. Tapos na ang lahat para sa kanya, kumbaga. Kumbaga ay tinakda na sa kanya na siya mananahan ng impyernong apoy. Bawal. Bawal manalangin ng isang Muslim para sa isang yumao na patay na hindi Muslim sa kahit anong dua. Kahit anong dua. Yung sinasabi mong gabay, sa buhay yun na hindi Muslim. Pwede yun. Sabihin kapag ang mahal mo sa buhay ay buhay pa at hindi pa Muslim, hindi ka pwedeng humingi sa kanya para sa kanya ng kapatawaran. Na magdua ka sa Allah na patawarin siya. Bawal. Pero ang pwede lamang sa kanya, yung mga kapakinabangan niya sa makamundong bagay. Kabutihan, kalusugan, at saka especially yung gabay. Pero yung, Ya Allah, patawarin mo siya, samantala hindi siya Muslim, na buhay man o patay, bawal yun. Okay? Bawal yun. At yan nakalagayan at nakasalin sa banal ng Quran. Maka na linabiyyin walladina amanu ay yastaghfirullah lahum lilladina ashraku lilladina ashraku. Meron, i-review natin yung ayat para hindi tayo magkamali. Okay? Yan ay ito ha. Pasensya na. Kulang tayo sa review eh. Puro kasi tayo basketball eh. <laughs> Puro kasi.
Oh, big shout out ah.
Okay. Ayan. So, kana in Na day. Okay, sa Surah 2 At-Taubah ay 130 na sa ayat At-Taubah. Sabi ng Allah, "Ma kana lin-nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Oh, hindi nararapat sa isang propeta at sa mga mananampalataya na humingi ng kapatawaran para sa mga musyrikin, para sa mga hindi mananampalataya sa Allah. Na walau kanu uli qurba, kahit pa mula sa kanilang pamilya at mahal sa buhay. So bawal. Okay, pagkatapos na naging malinaw sa kanila na sila ay mananahanan sa impyernong apoy. Okay, so sa aya na ito, pinagbawalan tayo ng Allah ba na magdua ng kapatawaran, ng habag para sa mga non-Muslim, buhay man o patay. You know? Buhay man o patay. Pagdating sa tinatawag na buhay, ay pwede tayong manalangin sa Allah para sa kanila ng kapakinabangan sa makumundong bagay. Kalusugan, kabutihan ng pangatawan, trabaho, biyaya. Pero ipinagbabawal tayo para sa kanila ng rahma at saka ng sabihin natin ng gabaan ng patawad. Bawal. Pagdating sa patay, kahit anong dua, bawal. Wala na, tapos na. Bakit may pagdudua ang isang namatay na hindi Muslim? Para saan? La yanfa. Ibig sabihin, wala nang kapakinabangan para sa kanya. Okay? So, bawal yun. Yan sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi na, ista'dantu li Rabbi, ako'y humingi ng pahintulot sa aking Panginoon, an astaghfira li ummi, walam ya'dhan li. Na humingi ako ng kapatawaran sa kanya para sa aking ina, si Amina. Subalit hindi niya ako pinayagan. Wasta'dantu li Rabbi an azura qabraha fa'adhan li. Subalit nung ako ay humingi ng kapatawaran sa kanya na bisitahin ang kanyang libingan, pinahintulutan niya ako. So, ibig sabihin, definitely, pagdating sa paghingi ng kapatawaran sa Allah para sa kanila na hindi Muslim, bawal.
Pwede daw bumisita.
Pwedeng bumisita. Okay? But may mga bawabit, may mga, ang Sharia, mayroon tinatawag ng pamantayan sa bagay na yan. Pagbisita sa libingan. Unang-una, kapag ang pagbisita na ito ay nagsisilbing paalala sa iyo sa kamatayan. Di ba? Dhikrul maut, fazuru maka fazuruha kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innahu yudhakkirukum al-maut. Di ba? Sabi niya, dati pinagbawalan ko kayo na bumisita sa libingan. Pero ngayon, bumisita kayo, dahil ito nagbibigay ng pagpaalala sa kamatayan.
Pwede ka magsalam sa libingan?
Ha?
Magsalam.
Kung saan ka mag-Muslim ang namatay nandoon. Yan ay sunnah.
Pero pag non-Muslim,
La yajuz. Okay? Sa libingan, pag ito ay mula sa pamilya mo, pero ang intention mo ay para magbigay ng paalala sa'yo.
Sa meron bang limitasyon pagpunta ko sa libingan? Like 15 minutes lang mga doon?
Wala namang limitasyon.
Wala mang limitasyon.
Pero hindi dapat hindi nangangailangan ng paglalakbay.
Kasi once na kapag akibat yung paglalakbay, bawal. Kahit pa sa libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, galing ka ng Makkah, pupunta ka ng Madina na intentionally, ultimately, primarily, para lamang sa pagbisita sa libingan, la yajuz. Hindi pwede. Diba? Kasi hindi pwede sa Sharia, hindi pwede na bumisita ng libingan na may kaakibat paglalakbay. Kahit pa libingan ng propeta.
So, dapat isang destination ka lang, isang ano, destination.
Pero kapag ang pupunta mo ng Madina ay para magano sa Masjid Nabawi, pagdating doon, bibisita ka ng libingan, walang problema.
Makkah, pwede yan.
Ano Makkah?
Ay, hindi ba? Example, galing kang Jeddah, tapos pupunta ka ng Medina.
Libingan. Madina, ang intention mo ay sa Masjid Nabawi. O kaya ano man ang layunin mo doon, pero pagdating mo doon sa kabibisita o kapag may time bisita, walang problema. Kasi hindi na primary yung intention mo.
Pero kung ang ano mo, intention mo sa Makkah, tapos pupunta ka Medina ngayon.
Nasa buhay mo yan, trip mo yan, bahala ka.
Hindi ba? Kasi, di ba, may akibat na paglalakbay, pero kung doon ka sa Makkah, saka ka pa nag-intention na
Pwede. Oh, wala ba? Pero ang intention mo nga, hindi naman sa pagbisita sa libingan. Sa ibang bagay. Subalit, kung ba, nakadikit na ba, nakaangkas lang yung pag mayroong time ka na bisita, bibisita ka. Pero pag hindi, wala. You know?
Pero yung pinaka-top
Hindi ko, kahit, kapag halimbawa, pupunta, ang intention, pupunta ko bukas dahil gusto ko bumisita sa libingan ng salam. Ultimate, yun ang intention mo. Lahi. Ano ba? Kasi may kaakibat ng paglalakbay. La yashuddu rihal illa talat. Sabihin ay, hindi pwede na maglakbay sa layuning ibada, maliban lamang sa tatlong bagay. Tatlong ano, Masjidil Hada, Masjidil Nabawi, Masjid Al-Aqsa.
Paano po yung halimbawa, uwi ka ng Pinas, halimbawa, may namatayan ka.
Ah.
So, magiging intention mo noon, makita yung namatay na kapamilya.
Ano problema? Makita na. Pero wala, hindi pa naman nakalibing. Ano, ibig sabihin ko ngayon,
Parang yung start yung ano, di ba pupunta ka sa libingan?
oh, yung mic, kayo para mano, yan.
Pupunta ka sa libingan. Eh, siyempre, bawal magdu'a, di ba? O anong gagawin mo doon? Ba't ka pupunta?
Pag non-Muslim, para sa ang layunin mo, para magpapaalala sa kamatayan.
Oo. Makita lang yung wala kang ibang babanggitin, wala.
Wala kang
Basta pupunta mo lang.
pag gunita, ano, ganito, ganyan, pero huwag ka magano ng dua.
Nahilo na yung camera.
Okay?
Ano?
Let's go. So, dyan, dito tayo, dapat tayo.
Sad, additional lang sa doa.
Bye-bye.
Oh, sige.
Ang doa, halimbawa sa pamilya ko, sa asawa ko, hindi, hanggang ano lang, pagdoa siyang good health o gabayan siya nga oh, non-Muslim.
Non-Muslim? Nakikinig ba siya kanina? Hindi nakikinig.
Good health, pero sa kasalanan.
<laughs>
Ah,
Pwede. Pag non-Muslim, pag buhay, hindi pwede, pwede mong ipagdua sila pero maliban lamang sa kapatawaran at habag. You know?
I-clarify ko lang.
Ayun. Pero pag malimbawa, ya Allah, yung nanay ko, naway igawad mo sa kanya mabuting kalusugan, pangatawan, walang problema.
Pero sa kaligtasan, bawal, no?
Oh. Wala, iligtas mo sa alin, depende sa kaligtasan, ano bang depende sa kaligtasan, halimbawa kapahamakan, pwede naman.
Kasalanan, pwede.
Pero iligtas mo sa kabilang buhay, tapos hindi siya Muslim, no. Tayo. Oh.
Sa ko lang, Sad.
Okay.
Tungkol naman po sa sala.
So, hindi na tayo kakain, no? Puro lang tayo katanungan.
Hindi, last na lang po. Tungkol naman po sa sala.
<laughs>
Kasi yung may sala tayo ng Fajar at saka Maghrib, Isha.
Okay.
Malakas po yung una sa pangalawang raka. Ngayon, may nabasa po ako na yung una at saka pangalawang raka, pag binanggit na ng imam, kahit wag ka na magbanggit intention, okay na daw po yun.
Khilaf na mga scholar yan. Mga fuqaha dyan.
Pero dalawa kasi nagiging ano nila doon eh, opinion.
Iba't ibang opinion yan.
Ano po ang mas matimbang doon?
Pero para sa akin, ha, kung ako tatanungin, mas matimbang ay walang iba kundi ay magfatiha kahit pa narinig mo yung Fatiha ng imam. Pagfatiha pa rin. Kasi kapag ginawa mo yun, walang issue. Nagkakaroon lamang ng issue kung hindi mo ginawa. Anong gusto mo? Palibasa, gusto mo ng issue. Okay, yun ang gagawin mo. <laughs>
<laughs> Yes, akala ko.
Basta may question pa ako.
Okay, bismillah. Mashallah, tabarakallah mga kapatid.